Yan oh.
Awar.
Yan mga idol, pupuntahan namin ng mga taga rito. At syempre taga rito si Lola Nori. Alam na alam niya tong lugar na to.
Ay, kadi!
Ito niya. Opo.
Ay, ay, amo so kasi, ay, di.
O, tingnan mo la kung anong masabi mo dyan la.
Is, ay, Jesus!
O.
Jesus, Jesus, Mario Joseph.
Ito, ito la Nori, guguho pa yan mamaya oh.
Ay, inanay!
Oh, wala nang da ito, pag ito'y bumagsak na, ubos yan.
Ay, inanay ko, ay, Diyos ko, Lord.
Delikado na tong daanan. O, dito, lumapit ka dito la oh.
Ay, suko di palan.
Oh.
Ay!
Ayun na oh.
Ay, inanay ko.
Oh, anong masabi mo diyan?
Ay, amo ka din naroon ko kagabi na ragasang na, sabi ko natutulog. Sabi ko, ano ba yan? Diyos ko, Lord.
Basta mga parting alas onse mag hanggang alas dose ganyan, pa, paano na yan.
Na ano, rumus, ay, hinay takot.
Ayun na oh.
Diyos ko, Lord.
Saka kita nyo lang, oh, ang daming mga biyak-biyak na oh. Delikado na yan mamaya pag umulan.
Ay, inanay. Ay, Jesus, Jesus.
Oh, kita mo itong mga ano na to oh. Ay, mga bata mamaya baka maglaro dito.
Ay, oo. Ay, Diyos ko, Lord. So, kasi pala ni, kaya pala, sabi ko lang liwanag na.
Dito ba kayong kasya la oh?
Kaya pala, sabi ko lang liwanag na yan. Sabi ko, sukawayan. Oh, ay, ang pangkaway.
Oh, ano la? Ano masabi mo dyan?
Sukawayan niya, no, daan na. Jesus, Jesus, Maria Jose.
Ito talagang taga rito ka, oh. Masabi mo yan kung anong dapat talagang gawin dyan.
Delikado na kadi.
Dapat kaya kan.
Sukasyang dakulo pala ni di.
Saka ang isa pa dyan la, dapat dito meron tayong uh, safety tapunan ng basura. Kasi pag ganyan oh, basura, pwede pa yung posibilidad istara ng mga lamok.
Oo, lamok, kuwan, alas.
Lalo't malapit dito sa mga bahay-bahay oh.
Kaya nga ni ako naging paratanom ng oregano ta ako ako na.
Mm.
Adi, delikado pa kasi.
Oh, wala na yan oh, konti na yan oh.
Wala na, andito na, oh.
Kasi naman ang layo niyan dito, wala na ngang uh, tat- dalawang dipa.
Jesus, Maria Nagiguho ka din, naiguho ka din ko.
Wala nang dalawang dipa pamula dyan hanggang dito sa eskwelahan oh.
Nanay ko na.
Grabe yan oh.
Bago kasi nagkan.
Lalim oh. Grabe ang landslide.
Di ano, nakuha kaya ng, ah, mo kasi ay di.
Oh.
Amo kadto, sabi ko, kung da ka din kasi, da na, oh, ano pa.
Wala na.
Hmm.
Maguguhutan ng guguho na ito.
Nanay ko, adi nga ning nara, nangingiri pa ako ni kan.
Hmm?
Baka ding nara, ng buwan, puro na bagagamot ka din ko, kasi nung ako kami ko yung tao namin.